Shoutout sa viewers natin, idol, paano pagsabay ginamit yung input ng six and seven katulad nito, ano? Tapos naka Bluetooth. Pwede ba paano control volume? So kung napapansin mo idol, ano, yung ating Bluetooth dito at saka yung six and seven natin, eh, isa lang ang pinaka-volume nito, itong sa six and seven. So kung halimbawa mga idol, may ginagamit tayo dito sa ating Bluetooth, nakakonect dito, so dalawa ang source natin, ano? Kung halimbawa gumagamit tayo ng isang cellphone o laptop man dito sa six and seven, so pag naka-play yung music natin sa ating Bluetooth tapos ito sa six and seven, magsasapawan yung ating music dahil ang pinaka-volume nitong ating six and seven at saka Bluetooth, iisa lang, ano, isa lang ang kanyang feeder kasi ito main volume naman ito, so ito talaga magko-control dito. So ang pan isa lang din, tapos yung gain isa lang din, ano, six and seven at saka Bluetooth idol, iisa lang ang control. So kung halimbawa mga idol, dalawang gagamitin natin na source para mabukod natin yan, hiwalay na lang natin dito sa ibang channel. Wag lang dito sa six and seven basta naka Bluetooth connection tayo. So kahit anong mixer yan idol, three and four man yan, tapos may Bluetooth, so wag tayo gumamit sa, uh, three and four din kasi iisa lang ang control niyan. Katulad nitong ating six and seven, isa ang control. So ang gagawin natin idol, kung naka Bluetooth tayo dito sa ating mixer, so mamili tayo dito one to five channel. Dito natin i-input yung isa nating, uh, signal. So halimbawa, itong ginagamit natin, ayan, six point three five, kahit isa lang gagamitin natin dito. Ayan. So kung halimbawa sa channel five tayo mag-input, mag-line input, so magiging hiwalay na natin yung ating music dyan. So hindi na sila magsasapawan dahil may sariling control itong ating channel five. So kung ang source natin ay isa dito sa channel five, yung source natin dito sa Bluetooth, so okay lang yan idol, ano? Uh, mas okay yan kasi pag binaba natin itong six and seven o yung ating Bluetooth, tutunog manatili itong ating channel five. So pag binaba natin itong channel five, tapos i-volume natin itong six and seven, yung naka-Bluetooth naman natin yung papasok ng music. So ganoon lang siya idol, ano? Ayan, so ang pinaka main volume natin dito, kailangan naka-steady lang yan para sa mga feeder na katulad nito. Ayan lang siya idol, para mahiwalay natin yung ating music. Kasi dito, katulad ng sinabi ko kanina, magkakaroon ng sapawan yung ating music. So hindi siya maganda, hindi natin makokontrol yan dahil yung ating Bluetooth left and right channel ay mayroong output po yan. So dahil yung ating channel six dito mga idol, naka left channel siya, tapos yung ating channel seven, naka right channel siya dahil naka mono input tayo dito, ano. So hindi siya maganda na gagamitin natin na sabay, lalo po naka Bluetooth tapos six and seven. So dito idol, marami naman channel tayo magagamit dito. Pwede tayo mag line input ng isa nating source sa one to five channel. So line input lang tayo, mabubukod natin yung ating, uh, sound dyan. So hindi tayo mag, uh, gawan o magsasapawan yung ating music dito. So, so pwede nyo naman subukan idol yung six and seven tapos Bluetooth, so magsasapawan ng inyong music.